At sa mga pagkakataon pong ito, tayo po ay dadako sa inspirational talk na may temang
Ang Banal na Santatlo at ang kanilang mga kalikasan.
Kanilang Mga Kalikasan.
Ang ating pong pagtatalakay para sa araw na ito ay maririnig natin uh, mula sa ating kapatid, si Brother Albert Meguizo.
Albert Meguizo. Palakpakan po natin ang Panginoon.
Din ang Panginoon.
Palakpakan po natin ang Panginoon. Inaanyayahan ko po ang lahat na tumayo sa ating munting pagbasa. Ang ating pong pagsasaluhan ay hahanguin natin sa Aklat ni Juan, Kapitulo, uh, chapter sixteen, verse twelve to fifteen. Handa na po ang lahat. Pakilagay po ang kamay sa ating dibdib at damhin natin ang presensya ng Panginoon. Marami pa sana akong sasabihin sa inyo, pero hindi ninyo ba kayang intindihin sa ngayon. Pero pagdating ng banal na Espiritu na siyang tagapagturo ng katotohanan, tutulungan niya kayo para maintindihan niyo ang lahat ng katotohanan. Ang ituturo niya ay hindi galing sa kanya. Sasabihin niya kung ano lang ang marinig niya at ipapahayag din niya sa inyo ang tungkol sa mga bagay na darating. Pararangalan niya ako dahil sa akin manggagaling ang lahat ng ipapahayag niya sa iyo. Ang lahat ng nasa Ama ay nasa akin. Kaya sinasabi kong sa akin manggagaling. Mga kapatid, ang mabuting balita ng kaligtasan, pinupuri ka namin. Palakpakan po natin ang Panginoon. Inaanyayahan ko po kayo sa konting panalangin. Repeat after me. No? Holy Trinity, we praise and thank you for today. Grant us the grace to understand your existing presence in our life. Amen. Magsipo na po lahat. Batiin po natin, no, Happy Feast of Holy Trinity. Ah, yan, kapistahan ng Banal na Santatlo. No? So, medyo mahirap. Maraming tao na hindi maunawaan nga ito. No? Ah, may tanong po ako.
Ah, sino po sa inyo yung gumagamit na ng A I, Artificial Intelligence? Uy, congrats. Narinig niyo ba yun? Kalat na kalat sa Facebook, di ba? Artificial Intelligence, no? Ah, sa ngayon, common na yung artificial intelligence. Pero nung mga unang panahon, lalo na nag-aaral pa ako, mga nineties, no? Nag-aaral din kami ng artificial intelligence. Pero mahirap pa siya i-code kasi masyadong malaki, no? So, in order to perform or to uh, parang paglaruin o to play the artificial intelligence, kailangan niya ng special design computer na tinatawag na uh, supercomputer. Sa ngayon, common na yun eh, di ba? So ano pong, uh, meron pong dalawang tao na sikat, no? Uh, si Elon Musk at saka si Jack Ma. Now, tinanong sila, which is smarter, supercomputer or human? Kayo po, ano po sa tingin ninyo? Ano pong mas matalino, yung supercomputer o yung tao? Okay. Sabi ni isang advocate ng A I, si Elon Musk, at sabi niya artificial intelligence. Siyempre, eh, negosyo niya yon. So, mas matalino dahil sa ChatGPT lang, di ba? Marami ka nang magagawa. Sabi naman ni Elon Musk, hindi pe pwede, ah, ni Jack Ma rather, hindi pe pwede yon dahil ang gumawa lang naman ng supercomputer, tao. No? So, ibig sabihin, kapag pinag-usapan ang Trinity, marami tayong konsepto, marami tayong na, marami tayong vision, marami tayong uh, nabivisualize. Ano ba yon? So, marami ngayong, uh, kapag ang tao nananangan sa sarili niyang uh, katalinuhan, usually naku-confuse ang tao. So, patuloy itong nagbibigay sa atin ng confusion. Di ba? Maraming, maraming, halimbawa, ang Iglesia ni Cristo, hindi sila naniniwala na si Kristo ay Diyos, di ba? May mga naniniwala sa oneness, di ba? Ganon. We rely on our own capability. But the reality is, we cannot fathom the wisdom of God with our puny mind. We have limited thinking. Napaka-limited ang ating pag-iisip para abutin ang karunungan ng Diyos. No? Yun. So, ibig sabihin, maraming bagay na gumugulo, nakukonfuse tayo dahil nananangan tayo sa ating sarili. No?
Sa unang panahon, sa aklat ng uh, Genesis, sa aklat sa yung Tore ni Babel, gumawa sila ng uh, tore at gusto nilang makarating sa langit. So dahil sa yabang, dahil sa gustong may marating, no, the Spirit of God confused their mind. So dahil hindi tama ang kanilang ginagawa. So pag sinabing, kaya tayo ngayon, uh, hindi tayo magkasundo pagdating sa Trinity, no? Ano ba ang Trinity? No? Simple lang, no? Uh, meron naniniwala tayo na sa Apostles' Creed, I believe in God, the Father Almighty. So anong function niya? Ano yung ginawa niya sa mundo? He is the Creator. No? I believe in Jesus Christ, the Son. So anong function niya? Redeemer. Siya ang tumubos sa atin. And I believe in the Holy Spirit. Anong function niya? Siya ang Sanctifier. Siya ang nagpapabanal. Ang tanong, nung likhain ba ang sanlibutan, nandun na ba yung tatlo? Amen. Kasi ang sabi doon, di ba, sa Tagalog, likhain natin. Therefore, ang Ama ay hindi lang nag-iisa. Kasama niya, may kasama na siya doon. So ano yung kasama niya? Ang sabi doon, nasama niya ang salita. Kumbaga, ginamit niya ang salita. Sino ba ang salita? Si Kristo, no? Ay sabi niya, let there be light. So, using the word, nagkaroon ng, nagmaterialize kung ano yung gustong gawin ng Diyos, no? Nasaan ang Espiritu Santo? Ang sabi doon, after the creation, nung sinabi niya na, let there be light, ang sabi doon, the Holy Spirit hover upon the surface of the earth. So, ibig sabihin, sa creation pa lang, nandoon na. Nandoon na ang banal na Santatlo. Ngayon, paano po natin uh, mas maiintindihan, tingin nyo, ang banal na Santatlo? Now, eto po, meron pa akong may konting uh, uh, parang story. No? Imagine this is painting. No? Sa painting na yan, sa kalahati, andyan yung cloud. And above the cloud, may isang mama, mahaba ang buhok, ganda ang robe. So, siya yung God. And below the cloud, imagine mo yung sarili mo, nandyan, nakaupo, under the cloud. Ngayon, may problema ka, nag-iisip ka. Ang dami mong problema, nagdadasal ka. Lord, sana tulungan mo ako sa problema ko.
And then, since ito yung Ama, nasa invisible realm siya, invisible world. Tayo ay nasa visible world. Hindi na siya, hindi natin siya nakikita. So, it requires faith para maniwala tayo na may Diyos. Pangalawa, paano mo siya maririnig? Di ba? Ang sabi doon, uh, His voice is like thunder. Para siyang kulog. So, mabibingi ka. So, hindi mo siya maririnig. Di po ba? Tama po? So, kaya ang Diyos nagpadala ng mga propeta. Nagpadala ng propeta. Kaya lang, sa sobrang talino ng tao, hindi naniwala ang mga tao sa mga propeta. Anong ginawa nila? Pinagpapatay ang mga propeta. So, no choice, di ba? Pinapatay nila ang propeta. Pero ang Diyos hindi tumigil doon. Ang Diyos Ama nag-reach out kay Moises. Kinausap niya si Moises doon sa, sa bundok ng Horeb. Sa bundok ng Horeb, nakita mo doon yung burning bush. Kasi sa sobrang ningning ng Ama, hindi mo siya pwedeng tignan. Ang sabi doon, pag tinignan mo siya, ikaw ay mamamatay. So, hindi mo siya pwedeng tignan. Kaya sabi doon, pag, nung pumasok siya sa Horeb, ang sabi doon, ah, alisin mo ang sandalyas mo dahil ito ay banal. Ngayon, paano nakipag-usap ang Diyos? Ang Diyos, binaba niya ang kanyang sarili. No? When reaching out to Moises, ang sabi niya doon, ang sabi doon, yung language ni Moises, naging language of God. Yung accent ni Moises, naging accent niya para magkaintindihan lang. And therefore, nabuo ang misyon upang hanguin ang mga Israelita. Amen? Na-visualize niyo po? Amen. So, ibig sabihin, no, tayo ngayon, dahil ang Diyos, sa painting natin, dahil ang Diyos ay hindi natin nakikita. So, ang hirap para sa atin na paniwalaan na may Diyos. Tama? So, so ano ngayon ang kakantahin mo pag halimbawang nasa painting ka? God is watching us. God is watching us from a distance. Maikli lang, no? So, yun lang ang kakantahin mo, nasa malayo ang Diyos. Pero dumating ngayon ang ama, ang anak, no? Pagdating ng anak, imagine niyo, uh, Ang Diyos nandiyan pa din. Pero ngayon, hindi ka na nag-iisa sa nakaupo. Nakadalawa na kayo. No? So, paano natin malalaman na ang Diyos Anak at Diyos Ama ay iisa? Kagabi, nag-crave ang aking asawa, no? Nag-crave ng pagkain, no? Usually, lahat tayo nagki-crave, di ba? May gusto tayong kainin. So, pag nag-crave ka, pupunta ka sa isang restaurant. Yung kinikrave mo, nasa isip mo yan. Tama? Nasa isip mo yan. Pero, paano magmamaterialize ang nasa isip mo? So, pupunta ka sa restaurant. Ngayon, pagdating mo sa restaurant, hindi kayang basahin ng waitress o waiter yung nasa isip mo. So, anong gagawin mo? Makikipag-usap ka. So, your mind or your word become the children of your mind. So, the manifestation of your thought becomes your word. So, hindi sila dalawa kasi nanggaling lang sa sayo. So, iisa lang kayo. Tama? Hindi kayo dalawa. So, ang nag-isip, this is the manifestation of God the Father and the Word to materialize my thought, it's Jesus. So, ibig sabihin, Jesus is the manifestation of tangible God. Amen? Nakita niyo yung analysis? So, ibig sabihin, kapag may, ang, ang, ang Jesus na ito ay nakipamayan sa atin, di ba? Sabi sa John one one, eh, the Word, uh, in the beginning was Word, and the Word was God, and the Word was with God. So, ibig sabihin, sa painting natin ngayon, iba na ang kakantahin mo ngayon. Dahil may problema ka, kasama mo si Jesus, anong kanta natin ngayon? Hawak kamay, di kita iiwan sa paglakbay, sa mundo ng walang katiyakan. O, di ba? So may kasama ka na naglalakbay. But then, hindi pwedeng magtagal ang Panginoon, ang Kristong ito. So dumating ngayon ang Holy Spirit. Para maunawaan natin ang Holy Spirit, imagine the sun, no? Walang nakakatingin ng diretso sa araw. Meron ba? Walang makakatagal ng sobra kung nasa loob ka ng araw. Amen? Pero, itong araw na to, nagbibigay ng light. Who is the light of the world? Jesus. Di ba? Jesus. Pero, kahit nandyan ang light o wala ang light, may iniwan sa mundo ang araw na ito. Ano yon?
Yung heat. Yung init na yan na nararamdaman natin, yung init ng ating mga puso, ang init ng ating mga pananampalataya, yun ang banal na Espiritu na nananatili sa atin habang tayong buhay. Kaya nga pagpatay, wala nang init eh, di ba? So pag buhay ka, mainit ka. Therefore, the Holy Spirit is in you. Amen? Amen? Naniwala kayo doon? Amen. So therefore, palitan natin ngayon yung painting. Hindi na kayo dalawa. Naglalakbay ka na lang mag-isa. Pero naglalakbay ka ng taas noo. Bakit? Kasi naniniwala ka that the Holy Spirit is in you. Ano man ang problema mo, ano man ang pinagdadasal mo ng Diyos, you don't need to look up to heaven. Dahil nung una, ang akala natin ang Diyos ay nasa langit lang. You don't have to look for Jesus. You do, you have to look at yourself. No? Nasa sarili natin ang Panginoon. No? Kaya naman, kapag naniniwala ka na nasa sayo ang banal na Espiritu, tulad nung nasa Pentecost, gaano man ka-doubtful ikaw sa sarili mo, gaano man ang takot mo sa mga ginagawa mo, magagawa mo yan ng may lakas ng loob, may kapangyarihan, dahil naniniwala ka na ang banal na Espiritu ay nasa iyo. Amen? So, ano na ngayon ang kanta natin? So, ano na ngayon ang kanta natin? All my life I've been faithful. Hindi ko alam ang lyrics, sorry. <laughs> uh. So, tayo ngayon ay nagiging faithful sa Diyos dahil nasa atin ang kapangyarihan ng banal na Espiritu ang nagbibigay sa atin ng lakas upang maniwala, magtiwala sa Diyos at siya nagtuturo sa atin sa bawat hakbang ng ating buhay. Amen? Amen. Purihin natin ang Panginoon. At diyan nagtatapos ang ating munting salo-salo.